Ang ganda talaga ng mapapangasawa ko. Hindi ka na.
Bitawan mo ko, Calvin.
Vanessa naman, oh. Ang ganda-ganda ng suot mo, bagay na bagay sa'yo.
Naaalala ko lahat. Naaalala ko lahat, Calvin.
Ano na naman yung pinagsasasabi mo?
Bumalik na yung alaala ko.
Anong pinagsasasabi mo na naman?
Pasensya na sa inyong lahat, ha?
Vanessa.
Walang magaganap na kasalan ngayon.
Vanessa.
Ha? Hindi ko kayang magpakasal sa isang taong katulad mo! Isang taong kriminal! Ay? Ano kriminal? Pinatay mo yung mga mahal ko sa buhay. Wala dito ang ama ko dahil sa kanya! Dinakip niya!
Pasensya na. Vanessa.
Ano?
Itigil mo to kundi.
Ano ang papatayin mo ko? Gawin mo. Gawin mo nang makita na lang lahat kung gaano ka kademonyo. Tingnan mo! Tingnan mo lahat ng mga niloloko mo! Hindi mo na ako maloloko, Calvin! Ayos ka.
Pambar mo!
Chief, may nagbabarilan sa labas.
Si Ricarte. Si Ricarte! Asan?
Katapusan mo na. Kalagin niya. Please! Oras na para sabihin mo ang katotohanan. Hmm?
Sigurado ba sa decision mo, Mr.
Ah, sigurado ako.
President?
Nag-iba ang ihip ng hangin ngayon. Ito para sa anak ko na to. Isiwalat mo na lahat ng katotohanan tungkol sa akin. Kay Elias at lalo na kay Calvin. At alam kong katotohanan lang makakapagpalaya kay Vanessa. Tingnan mo. Kaya, umalis na kayo. Sige na, bilisan niyo! Bago pa isip ko, bilis!